So yan. Kanina maingay yan pagdating, ngayon ang ganda na.
Oh, wala na.
Okay? Pakinggan nyo.
<laughs> Wala nang ingay. Wala nang katok. Ayos na.
So ayan. Bago yan, magpakilala naman tayo. Bilang isang creator, KAYAMOTO Vlog PH. Okay, ito yung nung dumating.
Ano ulit ba?
Kasi hindi mo pwede matukoy kung hindi mo titignan at hagilapin. Pakinggan. Ayan. Sobrang ingay. Masakit sa tainga, hindi mo alam kung makakauwi ka ba. Okay, ngayon binaklas natin. Pansin natin maraming abo. Pero papandarin muna natin para malaman natin kung doon na mga ba.
Wala, tahimik.
Okay. So yan. Naandar po yan makina. Tignan nyo po yung ehe.
Wala.
Output shop. Okay. So tahimik na yun. So dito tayo, punta tayo sa pulley.
Ito. Pakaluwag.
Yan. So yan, nakikakaiba yung pulley niya. Sobrang itim.
Yung ano niya, yung kulang yung isa.
Ayan. Ito, nilagay natin yung bushing.
Oh.
Napakaluwag.
Ayan.
Yun o. Grabe o. Okay.
Ito yung kumakatok.
So ito na nga. Pero, hindi pa tayo pasigurado. Pero wala nang ibang makikita ko na malikod dito.
Eh, wala na. Pakarumi.
Okay?
Bagong linis lang.
Yan. Pinakita ko ulit. Padami ng abo na
Maluwag. No choice.
ang kanya naggasgasan yung bakal sa bakal ba?
JBT ang nadali.
Okay, so wala choice. Ito pamalit natin. Medyo mahal.
Malaman natin mamaya. Ano?
2,000 mahigit yan. Okay. Lalagay. Tanggalin natin. Pakinggan. So, natuwa.
Oh, wala na.
Share natin.
<laughs>
Like natin. Mag-comment. Ayon sa nakikita sa video. Thank you for watching. KAYAMOTO Vlog PH. Like and share. Subscribe.